Mayroon ka bang picture na sobrang labo dahil sa sobrang tagal nito? Siguro picture na ku-, kinuha pa noong twenty fifteen pababa, okay? Tapos sobrang importante to sa'yo, okay? So huwag kayong mag-alala dahil sa video na to ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba natin i-enhance or, uh, gagawin nating malinaw yung picture na meron kayo ngayon. So ang gagawin lang muna natin guys is mag-download tayo ng application. Pumunta lang tayo dito sa Play Store at i-download natin yung application na Remini A I Photo Enhancer. So ang ginagawa kasi nitong, uh, Remini is, uh, ginagawa or ini-enhance niya yung photo ng mga blur. So mamaya magta-try din tayo para makita nyo yung before at saka after ng pag-enhance. So makikita nga natin dito guys, no, yung application na to, itong Remini, ay meron ng one hundred million plus downloads. So talagang masasabi talaga natin na sobrang trusted tong application na to. At ayun, makikita nyo nga yung before and after. Oh. So yung before sobrang blurred, tapos yung, uh, after ay luminaw na. Okay? So meron din siyang three million reviews, four point five percent din yung ratings na meron siya. So five point seven M B lang to, so hindi masyadong mabigat at rated for three plus. So ayun guys, uh, pindutin na natin to at i-open na natin. So hindi lang muna natin to i-update, no, dahil gumagawa tayo ngayon ng tutorial para mabilisan. So ngayon guys, open nyo lang yung, uh, Remini. So dito makikita nyo yung mga effects na meron dito. So ang gagawin lang muna natin dito is pun-, uh, i-click lang natin to, or kung meron na kayong photos dito, pwede nyo ring i-click. So kapag hindi nyo pa nakikita yung picture nyo dito, click nyo lang to. Ayan, tapos pili kayo dyan. So halimbawa dito, ito guys, subukan natin to. So enhance. So pag pinindot mo to, so merong ads na lalabas, I think thirty seconds siya. So panonoodin lang natin yan. So off lang muna natin. So pagkatapos mong panoorin yung, ah, ads, so mababasa natin dito sa taas na reward granted. So pindutin mo lang yung X, tapos mapupunta na tayo dito. So yan guys, makita mo ito yung original na picture. Okay, ito yung original na picture. Tapos pag, ah, ito, i-click mo lang to, tapos isa-swipe mo dito sa kanan or sa kaliwa. So ito na yung magiging output. Pero in this picture, parang mas maganda ata yung texture dito sa original, no? Compare dito. Kasi madilim kasi to guys eh. Nasa kwarto to, so nag-take ako ngayon ng picture. Kaya nung in-enhance ng A I, parang halata na parang mas pumangit. <laughs> Parang mas pumangit yung quality dito. Pero nakadepende ito sa picture. Pero kapag mukha yung, uh, i-ano nyo guys, talagang makikita nyo talaga yung difference. So halimbawa, ito try natin tong si Mister Bean, no? So try natin tong si Mister Bean. Ayan, manood ulit tayo ng ads.
So, ayan na nga, tapos na nating mapanood yung uh, uh, ads. X lang din ulit natin. Tapos, ayan, medyo naka-zoom siya. So, ayan guys. Kung mapapansin nyo guys, yung picture ni Mister Bean ay sobrang blur, diba? So, ayan. Blur na blur. Pero kinuha ko lang to sa internet. Pero pag uh, gusto niyo ng realistic, maganda talaga pag ano eh. Maganda pag actual picture. Para makikita nyo talaga yung difference. So, ayan guys, isa-swipe na natin to sa kaliwa. So, tanan. So, makikita nyo, ayan, di ba? Mas luminaw. O, ayan, mas luminaw. Pero dito si Mister Bean, parang halatang A I. Okay, naging halatang A I. Pero kung mapapansin nyo, kagaya nito, di ba blur to, di ba? Pero kapag swinipe natin to, so, di ba? So, hindi siya halata, guys. So, nakadepende talaga sa picture eh. Pero ito, halata talaga, di ba? Halata na nagbago or naging A I yung texture ni Mister Bean. Pero itong nasa kaliwa, hindi. Mas gumag-, mas gumanda yung uh, quality na meron to, itong naka-blue, di ba? So, ayan, mas luminaw, di ba? Pag sinuzoom natin, uh, alright, ibalik natin. Ayan, naka-blur. Tapos ito, sobrang linaw. So, ayan guys, nakadepende talaga to sa picture na i-upload nyo. Kaya, uh, upload nyo yung mga picture na maganda din yung pagkakakuha, yung hindi halata, ay, kagaya nito, para gumanda yung output. So, pagkatapos nyan, pindutin nyo lang to para ma-download nyo. Tapos, ayan, uh, remove, remove ads, or pindutin mo lang yung uh, save at manonood ka ulit ng ads para ma-save to. thirty seconds na ads. Pagkatapos noon, masasave yun sa gallery mo. So, pwede mo na i-upload sa social media. So, ayun. So, naway nakatulong tong video na to guys. At please don't forget to hit the like, subscribe, at ang notification bell.